AljurAbrenica, di nga ba nagbibigay sustento sa mga anak nila ni Kylie Padilla? Kamusta, mga kaibigan? Ngayon, tutuklasin natin ang katotohanan sa kontrobersyang umiikot sa hiwalayang AljurAbrenica at Kylie Padilla. May mga kumakalat na balitang naglalaman daw na itinigil na ni Aljur ang sustento sa kanilang mga anak. Ngunit, ayon kay Nanay Cristy Fermin, ito ay isa lamang pekeng balita. Si Nanay Cristy Fermin, isang batikang showbiz columnist at TV host, ay nagbigay linaw tungkol sa isyu sa kanyang programa na CristyFerminute. Ayon kay Nanay Cristy, may mga nagpapakalat daw ng kwento na sinabi umano ni Kylie na ang mga anak nila ni Aljur ay hindi na sinusustentuhan ng aktor. Unang-una po, hindi niya ibabadmouth ng ganyan ang ama ng kanyang mga anak kaya siya ay umalma talaga. Ano ba naman? Hindi na nga naman ako kumikibo, sabi niya, pahayag ni Nanay Cristy. Inilahad ni Nanay Cristy na mukhang imposible ito dahil wala raw sa personalidad ni Kylie, anak ni Senator Robin Padilla, ang magsalita ng ganoon sa ama ng kanyang mga anak. Sinabi rin niya na nag-usap na raw sila at nagbibigay naman daw ng sustento si Aljur, at sila ay nagsasanib puwersa sa pag-aalaga sa kanilang mga anak. Nag-usap naman sila at nagbibigay naman ata ng sustento itong si Aljur, diba? Co-parenting naman sila, paliwanag ni Nanay Cristy. Muling pinaalalahanan tayo ni Nanay Cristy Fermin na maging mapanuri at huwag agad maniwala sa mga pekeng balita na kumakalat sa social media. Huwag tayong maging biktima ng fake news at ipagpatuloy natin ang pagtutok sa mga totoong pangyayari. At the end of the day, mahalaga ang maayos na pag-uusap at paglilinaw ng mga isyu upang maiwasan ang maling pag-unawa. Sa pamamagitan ng pag-alam ng katotohanan mula sa mga tamang pinagmulan, naiiwasan natin ang pagpapakalat ng pekeng balita na maaaring makaapekto sa reputasyon ng mga personalidad na katuwang natin sa industriya ng showbiz. Sa pangyayaring ito, ipinakita ni Nanay Cristy Fermin ang kahalagahan ng pagiging mapanuri at pag-iingat sa pagbibigay kredibilidad sa mga impormasyon na kumakalat online. Gayon din, masusing pagsusuri at pagtanggap ng totoong sitwasyon sa hiwalayang Aljur at Kylie ang nagbigay liwanag sa mga naglalakad na usapin. Sa susunod na mga kabanata ng ating showbiz balita, patuloy tayong maging masusing tagapakinig at maging kritikal sa mga impormasyon na natatanggap natin. At yan ang ating pagtalima sa kaganapan ng hiwalayang Aljur at Kylie. Salamat sa pagtutok, mga kaibigan.
Kung may mga katanungan ka o may ibang topics ka na nais pag-usapan, huwag mag-atubiling mag-comment sa ibaba. Huwag kalimutang i-like ang video, i-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento at balita mula sa ating showbiz industry. Maraming salamat sa pagiging kasama natin ngayon, at hanggang sa susunod nating pagkikita. Mag-ingat po tayo lagi. Mabuhay!